Okay mga kasanggot, kumusta kayo? So ngayon ng umaga kong kasanggot, nandito naman tayo ngayon sa Orok City, Ragyapon. So magawa kami ng agahan kasi mahirap, ah, mahirap ang buhay probinsya.
Oh.
Wala kami mala ibang magagawa, so mag-ulam lang tayo ng karning baboy.
Abi. <laughs>
<laughs> Mahirap na tayo, di wala tayong magawa. Si, siyempre, ito na lang.
Oh.
Kay siyempre kung mag, baka, bakit maghanap pa tayo ng kangkong, ah, may karne naman.
Oh.
So, karne-karne muna na tayo mga kasanggot. Kasama natin ngayon, itong siya ang nag-sponsor sa ating ginagawa ngayon, itong karneng baboy, ano, baboy ating nakatay ngayon.
Ah.
Nanggaling to sa labas, labas sa Bukidnon.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Uwi na sa atin, sabi niya siya nga, nakauwi naman ako sa atin ngayon, so mag-sponsor ko sa inyo ng kwan, isa lang baboy, isa ka baboy.
Mm. Oh.
So, nakatay tayo ngayon ng baboy dahil sponsor to sa ating kasama, sa aking pinsan nga galing sa labas.
Ah. Galing labas ng
Labas ng Bukidnon. <laughs>
pinsan, pinsan. Oh, okay.
Pinsan, no? So shout out pala sa aming mga aming kamag-anak sa Bacolod, sila ni Dong Toriano, sa mga Kuyagbo pamilya sa Bacolod. Ug sa lahat nga nagkuan, subaybay sa video sa Bacolod.
Ayan, ug si Tata, ug si Inday Risa.
Lahat ng mga anak ni Dong Toriano na galing sa kanila. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa lahat ng taga Bacolod ug sa San Carlos City ug sa Dumaguete City, sa Kawitan. Oo, sa lahat nga nasa labas ngayon, labas sa Bukidnon. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay sa video.
Okay.
Oh, sa Kipaypayon pala. Oh, marami ta, mayroon na tayong mga kuwan sa Kipaypayon.
Ipaypayon no.
So maraming salamat sa inyong pagtanggap sa amin. Salamat sa ating sponsor ngayon, si Tio Kuyagbo, sa ating ginagawa ngayon.
Ding.
Dahil bago siyang darating gikan sa labas.
No.
So ito, nagkatay tayo ng baboy.
Kato nangka man to. Pula og dugo, kini puti. Baboy gyapon ni.
Mm.
Pero puting dugo.
Hello. Day, hello po, day. Hello po. Hi.
So ang una natin gagawin mga kasanggot, i-marinate muna. Lagyan natin ng paminta, toyo. Tapos mga kasanggot, gayo-gayo natin.
Lagyan natin ng ahos, bawang, mga kasanggot.
Bawang-bawang.
Okay. So susunod na, eh, sunod natin mga kasanggot ang pagluto natin yan. Ito naman mga kasanggot ang ating lauya. Pagka ano nito mga kasanggot, lagyan namin ng langka. Okay. Sanggot, ilagay na natin ang ating langka. Kasi itong paborito sa ating mga kauturan ng mga Ilonggo eh.
Kauturan.
Kauturan. Hindi na mapwede nga maglauya kang wala sing ano eh. Langka eh. Mga kasanggot, lagyan na natin ng pangsahog ng ating humba. Una natin lagay ang paminta, green peas, black beans,
No green.
Pwede mo bang madagangan ko?
suka.
Pwede mo matugaan.
Yung tuyo mga kasanggot, parang mutla eh. Tuyo, parang lalo siyang sumarap.
Nanay paminta Alison.
Ha?
Nana.
Nana? Dahon na wala.
Nay dahon pod.
Na may dahon ko bang gihatag na ko dagay na.
Bombay, Bombay.
O asin oh.
Ay, asin.
Ha? Asin doon ako.
Ay, sabog, ay, sabog.
Uspat.
Para magkandon.
May sugar yun.
Sugar.
Oh, mana?
Okay, mayroon tayong cabbage mga kasanggot.
Ada pit ya sa ha?
Pangit
Maabi-abihon ang katawhan ug mapinanggaon sa kinaiyahan, maong sa kahitasan Ipasagdan.
Sanggot, bakitin na natin.
Daghang maanindot nga talan-awon sa mga turista pirming laagon. Labas pa ang hangin, layo pa sa polusyon. Maayong panguma ang naangkon, tanang mag-uuma kay malipayon. Kay Valencia abunda sa ani nga Bulawanon. Oh Valencia, love ko Valencia City, ang syudad nga dagaya
Ngayon naman mga kasanggot, magluluto naman tayo ng kalderita. Kalderitang baboy.
Mga tulong. Oh Valencia, Valencia City, Bukidnon, pinangga nga Pinoyanan, dakbayan nga mauswagon. Bagong taas, Lilingayon, Vintar, Lumbo, Concepcion, Dagat, Kidabaw, Mailag, San Isidro, Poblacion, Katumbalon, Ginatilan, Lourdes, Sugod, Sinayawan, Kolonya, Sinagwagan, Banlag, Lumbayaw, Tungan-Tungan, Tugaya, Kahaponan, Maapag, San Carlos, Laligan, Nabag-o, Mabuhay, Batangan, Barobo, Ginuyuran, Mount Nebo ug Lurugan. Mauna sila tanan, trentay uno ka barangay nga among Pinoy-anan. Lahi-lahi man ang tribo ug mga relihiyon, nagkahiusang nanimuyo kay tanan Maguindanaon.
Cute. Itong karot sa ito mga kasanggot nga murag bihon.
Valencia ug mudayo aron sumpungon ang dakbayang mabungahon kaayo. Oh Valencia, love ko Valencia City, ang syudad nga dagaya sa Bulawanon nga ani.
Kan kasanggot, basta kalderita, mayroon tayong kitsap.
Valencia City, Bukidnon, pinangga nga Pinoyanan, dakbayan nga mauswagon.
Okay mga kasanggot, tama na itong ating kalderita.
Love ko Valencia City, ang syudad nga dagaya sa Bulawanon nga ani.
Okay mga kasanggot, magluto naman ta ngayon og pahaba ng buhay. Itong tinatawag na pansit.
Okay.
Ito mga kasanggot ang ating kawali, hindi na nilinisan kasi bago lang ito linutuan namin ng kalderita eh. So ngayon, pansit naman ang ating lulutuin.
Ang syudad nga dagaya.
Sanggot ang ating karni.
Carne.
<laughs>
<laughs> Islang kayo ah.
Oh Valencia, Valencia City.
Ano ra ko kay dapat kayo brother eh.
<laughs>
Kago sig tawag ka angkor.
Okay, okay, okay ang cellphone mo, boss ah.
Bagyo Ben sa mga kasanggot. Ito naman ang ating kuan mga kasanggot.
Carrots.
Carrots.
Sa tanan gitagana, maabi-abihon ang katawhan ug mapinanggaon sa kinaiyahan, maong
Ito namang sabaw sa ating lauya mga kasanggot.
pasagdan. Daghang maanindot nga talan-awon
Ito mga kasanggot ang pansit natin. Pulba itong style.
pa ang hangin, layo pa sa polusyon. Maayong panguma ang naangkon, tanang mag-uuma kay malipayon, kay Valencia abunda sa ani nga Bulawanon.
Tingnan natin mga kasanggot.
Wow.
Wow.
Kasanggot style bihon.
Ang syudad nga dagaya sa Bulawanon nga ani. Oh, Valencia, Valencia City, Bukidnon, pinangga nga Pinoyanan, dakbayan nga mauswagon. Bagong Taas, Lilingayon, Vintar, Lumbo, Concepcion, Dagat, Kidavao, Mailag, San Isidro, Poblacion, Katumbalon.
A few moments later.
Guys, ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ka mga salamat ikutuhon, balik ko pan kanamo Ginoo. Langinig ng grasya karon sa matabangan, ug hatag kini kusog, kumaskog sa panglawas, sigma Ginoo, balik kami kanunay. Likay kami sa disgrasya, wala kami mahimo kung wala ikaw. Sa gampo kami kapasalamat, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Okay mga kasanggot, kainan na to sa ating ginagawa ngayon. Itong sponsor ni Durong Leo nga gikan sa labas. Labas sa Bukidnon. Kainan na mga kasanggot.
Suminilaon pa man sa anlaw gali, awitaya sa ambong kay manggulo kiyo kape. Daw angaray dali ka umubay ka man dine, Subano dane sa palaw daw kamote. Madagway gulaw hulaw ko amin no
Oh no.
Kaayat gulaw hulaw.
Ko sa wahig tamatinaw, madagway hulaw hulaw ko sa kalamata malinaw. Kaayat hulaw hulaw ko tagpahiyong sa lana utaw. Yeah! Yeah! Yahoo! Yeah! Woo! Woo! Yeah! Yoo-hoo! Yoo-hoo! Yahoo! Yahoo! Suminlaon pa man sa adlaw uli, daw ang aray pukaw kad kay manghipanaw ke. Sa kagi pa magulang yan isang litananda. Sa tagbisayo aglayang yan makatuka malambo langgam. Madagway hulaw hulaw ko amin no akatanaw. Kaayat hulaw hulaw ko sa wahig tamatinaw. Madagway hulaw hulaw ko sa kalamata malinaw. Kaayat hulaw hulaw ko.